Ayan mga idol. Dito si Pan Kalokoy. At nandun yung, yung dalawang kabubog. Nag-grind kami mga idol kasi sumikip.
Tama na yun dyan.
Sumikip sa taas. Kaya nag-grind kami.
Para mabady ng konti dyan.
Kabubog Louie.
Hindi ako.
At si Farm Prince T V. Hmm. Ang gamit namin dyan mga idol ay ano, wood finish. Wood finish aluminum yan. Honor Home. Honor Home brand. Ayan, shout out sa Honor Home, Guiguinto, Bulacan. Hmm. Ang ginagawa namin dito sa Pulilan.
Kung ano yung lapad lang ito, hindi makalapad. Lapad niya.
Ayan kasi mga idol, dati walang semento yan sa baba. Hindi pa siya nakapinit. Nung sinukatan ko. Ngayon, pinasemento nila kaya medyo sumikip. Kaya sabi ko sa kanila sana ano, saka na lang simentohin kapag nandito na kami para walang problema. Kaso ngayon mga idol, no? Kaya medyo sumikip pero konting-konti lang. Dito sa gilid na ito mga idol, saktong-sakto. Diyan sa bandang dulo, sa kabila, ayun medyo sumikip. Pero kaunti lang mga idol. Kayang-kayang gawa niya ng team. Ang team Kabubog. Hmm. Mga idol, oh.
Grinder?
Yan si Busing mga idol, oh. Hmm. Kain muna kayo mga idol. Hmm. Ayan na mga idol. Hmm. Unti-unti na na nakakabit. Hmm. Ang team Kabubog. Hmm. Nakabit na yung dalawang awning sa gilid mga idol. At doon na sa bandang taas. At itong open na itong malaki ay sliding door yan.
Tumatama pa sa ulo niya ang.
Sliding door nine hundred series yan mga idol. Hmm. Ayan mga idol, oh. Patapos na mga idol. Binabanatan na ni Kabubog Louie at ni Farm Friends T V Official. Hmm.
Ano?
Si Madam ayaw magpakita sa vlog.
Saan ba yung lover gate mo?
Ayun yung team Kabubog mga idol. Hmm. Yung service natin mga idol. Napalaban na si Kabubog Multicab.
Yun yung ginagawa namin mga idol.
Ano yung video nito?
<laughs> Dito si Bossy. <laughs>
Paano ako ni vlogger? Ano tawag sa'yo? Nalimutan ko.
Ha?
Ano tawag sa'yo?
Ay sa loob mga idol. Tingnan natin yung dito sa loob. Sisilikon na si Kabubog Louie. Konti na lang mga idol, matatapos na kami. Yan, yan, silicone na lang yan sa panel. Yan, napakaganda niya mga idol, Kabubog. Aluminum wood finish. Sliding door, nine hundred series ang gamit namin yan. At yung awning window namin, yan sa taas na yan, awning yan, oh. thirty-eight series with screen. Hard mist ang gamit namin yan mga idol. Ayan, oh. Kaya okay okay yan mga idol. Nandun sa labas si Farm Prince T V. Hmm. Kabubog Louie mga idol. Master Sealant.
Ah.
Master Sealant.
Masters eh.
Yan ang aluminum namin dyan ay Honor Home. Yan, shout out sa Honor Home, Guiguinto, Bulacan. Ayan, time check tayo mga idol. five thirty na na ang hapon. Medyo madilim na mga idol. Oh. Ngayon tapos na. Ah, ayan, may screen na yan. Ito, meron na rin screen mga idol. Oh. Yun na lang, yung bandang ilalim, babalikan namin kasi gagawin ng awning. Babalikan ng dalawa, Kabubog Louie at Farm Prince T V bukas. At gagawin na siyang awning window para daw parehas. At ngayon, susukatan ni Kabubog Louie ng saktong-saktong sukat.
Ito, bukas na lang yung silang.
So, bukas na lang daw yan. Ayan siya, oh. Tapos na yan mga idol. Ayan, sa mga gusto pong magpagawa dyan, ayan, Kabubog Dennis Glass Aluminum Installation Services is located at Barangay Santa Rosa one, Marilao, Bulacan, in between of Royal Storage and Slaughterhouse. Pwede nyo rin po akong tawagan sa aking cellphone number zero nine two two, six six eight eight, five five two. At pwede nyo bisitahin ang aking Facebook page. Ayan, Dennis twenty eighty. At pwede rin sa Kabubog Dennis Glass Aluminum Installation Services.
Dito tayo sa labas mga idol. <clears throat> Ayan mga idol.
Bukas ko yung ilaw. Bubukas ko yung ilaw ko.
Ayan na po mga idol. Oh. Tapos na yan. Babalikan na lang yung bandang ilalim. Ayan. Hindi kasi siya uniform mga idol. Ngayon gagawin namin awning na rin para uniform na siya. Ayan po. Yan ang sukatan ni Kabubog Louie.
Yung screen bay, baka makalimutan yung ano.